Yan guys oh. Yan po ang huli niya ay BIG-HO. Ah, ito guys oh. Ano? Hila-hila po niya guys yung ano, BIG-HO. Hindi kaya guys na isampay.
Guys.
Yan guys oh. Hila-hila niya oh.
Say hi muna.
Hop!
Hello guys. Sa dayutan guys.
Oh.
20.
Marami ito.
Guys.
Oh. Lubi daw, lubi daw, lubi daw.
Saan na yung lubid?
Laki guys oh.
Kami, tali mo na, tali mo.
Oh guys oh. Hindi kaya guys na iangat kaya tinalian yung ano, yung malusog isasang.
Tulong natin, oh.
Relax, relax. Huli ka muna oh. Oh, yan guys yung mamaghihila. Yan guys, lagi yung natulong sa kanya dito pag maraming huli. Oh, yan. Hila na guys yung ano. Oh. Dali guys oh. Laki.
Oh, picture.
Eh.
Bilog na bilog guys oh. Oh, picture.
Kalabanin ba?
Oh.
Picture, picture.
Oh, picture na naman oh.
Picture, oh, matataba mo.
Oh guys oh, laki guys oh. Bilog na bilog to guys oh.
35 kilos, malinis na. Uy, pa, oh.
Oh, talagang laki.
Ang mata, ang mata.
Laki guys. May ilang kilo?
Lagyan mo ng tuka.
Pasok na guys sa bodega.
Kakudot na sa ulo.
Mga 30 to guys, baka mahigit pa.
Pasok kayo doon sa loob.
Sigurado na. Pasok sa loob oh.
Sige,
Pasok na doon, pre.
sige.
Hindi, dahil dito na. Kaya, kaya na.
Kaya yan.
Laki.
Dandan, dandan, dahan lang daw.
Tanda, alam pa ako magasgasan ay.
Medyo tulak ng konti.
Oh, pasok.
Ay, nalunod sa barol.
Sige.
Yan po guys ang una pong nakapasibat po dito sa amin ng malaki. BIG-HO.
Yun na.
Alisin mo yung ano mo na yung balon.
Hapon to guys, hapon guys na dali niya.
Kasi doon muna sa gitna, eh, may yelo naman. Oh.
Yes. Lubid, iba na lubid.
Bali mo lubid, Brad, lubid.
Dahil nalog mo naman ang lubid ano.
Hey. Tanggalin mo.
Puta, pagarin na bago mo.
Po guys yung Martis dito sa bangka.
Yan po ang number 1 artist dito.
Si Steve. <laughs>